Choy, kumalikot, Choy. Lakas dumede. Padedehin mo, padedehin mo, padedehin mo. Yan, oh. Si Choy, nagpapadede kay Pix. Oh. Kumalikot. Likot mo eh. Kinain mo yung pagkain niya eh. Salaw mo eh. Laking aso po yan. Si Choy. Choy La. Lakas dumede oh. Yan. Kumalikot! Eh! Ano? <laughs> Ang bitin ka? <laughs> Oh, dede ulit, dede. Oh. Dede. Oh, higa, higa, higa. Yan, dede na naman siya. Oh, yan. Yan, dede na naman siya. Balik ako. Pinakain ko yung dalawa kanina. Choy, dami nakain. Inubos lang ni Choy pagkain ni Pix. No? Yan, bawi ka ngayon, Pix. Ubusin mo naman ang gatas niya. Yan. Siya madede.